Welcome sa ating simple vlog, abay. Saturday morning, time to Zumba again. This is a good to come here, a proper place to do Zumba here with your group. Abay, maiinganyo ka talaga, lalo na't magagaling ang nagtuturo. Abay, napakagagaling din ng mga kasama ditong magsumba.
Abay mga kaibigan, parang bagong ligo si Inday ano. Bagong ligo sa pawis. Sarap talaga magsumba mga kaibigan. Hindi na ako ngayon makagalaw-galaw na mabilis ng husto. Pero dahil, di ba pag may hika, dahan-dahan lang. Hanggang sa kapag ang may hika, kapag lagi nagsusumba, luluwag na rin yung ano. Kaya kung maaari lagi sana ako nandun na Sabado. Kala ko hindi ako makaka-attend kanina, sabi ko para mabigat katawan ko. Pero sabi ko, gumaan ang pakiramdam ko. Kailangan lang kapag may hika na nagsusumba, yung slow lang muna hanggang sa pabilis ng pabilis na. Pag okay yung katawan mo at kaya mong bumilis, bumilis ka. At si Inday ninyo ay mabilis talagang gumalaw. Kaya ko makipagsabay doon sa mabilisan, oo, nagalaw. O kapag ka inatake na ako ng hirap huminga, doon na ako matatalo. Kaya, pero sabi pag palagi ka nagsusumba, kaya mo na sabayan yun, hindi ka na ganun kahirap huminga. Bagong ligo ang pakiramdam. Mga pawisan ang mga inday na nandoon, abay masarap magsumba. Kaya siyempre, si Dudong inantay ako, o di ba? Supportive Dudong. Inantay ako doon. At ano, habang naman inaantay niya ako, may kausap sa phone. At ito, napunta kami ngayon ng Kopiko at siguro less na ng tao. Kanina napakaraming tao, loob at labas. Ay talaga naman, oo. Kaya kawawa naman si Joven, walang brother ngayon. Kaya tara na, punta tayo sa Kopiko. Siguro cold drinks ako. Ang kape ay baka baunin ko na lang sa bahay at talaga ituloy namin. Naglalaba ako kanina. Bago kami umalis, abay nagsalang ako ng labahan. Ang ngayon pauwi na tayo talaga naman. Magaan ang pakiramdam kapag ka nakapag-exercise, ano. Yun ang payo ni Inday. Kahit na ano, kahit sa bahay niyo gusto, pwede. Pero sabi nga, para sipagin ka, doon ka sa grupo. Oo, dito naman sa town ha, dito sa ano, sa may oval, ano, Anzac Oval, abay, may libre kaya saan ka pa niyan, doon ka na sa libre. At masaya naman at marami kayong grupo. O kaya yung nagtuturo ay very, very energetic, magagaya ka rin sa kanya. Nandito na tayo sa coffee shop. Still marami yata, oh. Ayan naman. Kanina ang daming pulis na customer ni Joven. Abay, ngayon meron na naman dumating. Ayan. Mga kaibigan nila iyan na mahilig magkape. Yan ang mga kaibigan nating pulis. Ayan sila, oh, namimili ng mga cold drinks yan or ano. Ito sila kanina, marami silang grupong pulis ngayon, abay. May ibang dalawa naman na dumating. Napakarami kanina umaga sa totoo lang mga kaibigan. May mga bata pa kanina, nakakatuwa. Si Jobin na talaga sabi ko, nako, ang naitulong ko lang dun eh, pinaano ko si Dudong ng mga lagayan ng ano, ng kape, yung box. Pinagkatapos ako naman, nag-ayos ako ng ano, cookies and muffins. Yun lang. Yun lang po.
Abay, nakabalik na nga po tayo dito ngayon sa Kopiko. Kaninang umaga ay talaga naman na bago kami umalis, abay, nagtambay muna kami dito ni Dudong kanina. Bago kami pumunta sa Zumba time mga kaibigan, abay, talaga naman eh, dito kami nagtambay kanina. At ngayon bumalik kami, abay, para ituloy namin ang aming dating time dito. Kopiko lang, Kopiko shop. Abay, happy na kami ni Dudong dito magditdit. Abay, ang ditdit namin dito ay puro kopi. Sabi nga eh, kung gusto mo rin naman ng sandwich, meron naman diyan. Pero eh, gusto namin kopi lang.
Kahit pa sabi mo na initan si Inday kanina, abay ayan, sabi ko nga eh, kahit pa nainitan ako kanina, sabi ko okay lang, mainit pa rin inumin ko. Abay kami nagdidit-dit din eh, abay sabi ko kay Dudong, abay cheers kami. Opo, talaga naman kahit dito man lang eh, kahit saan ka, basta ta mag-enjoy ano, kahit saan naman magdidit kung masaya ano. Ayan mga kaibigan, nakakatuwa at ano, kanina iba ang forecast at iba ang kulay ng aming kaulapan. Abay biglang kumulimlim, ayan nga po, kumulimlim at talagang nagbago talaga ang forecast. Kanina lang napakaganda ng ating ano, kaulapan, ngayon biglang kumulimlim. More ano talaga, dark na yung ating kalangitan. At ayan ang mga hangin ay talagang lumalakas. Basta ang kalikasan talaga ang may plano ano na talagang gustong paulanin. Abay talagang uulan at uulan yan. Walang kahit sinong makakapigil. Kaya nga ang wish namin dito sa Alice Springs, sabi ko sana'y umulan kahit once a week man lang para man napakaganda ng Alice Springs at hindi ganun kainit kapag summer. Alay, nakakatuwa dito mga kaibigan. Alam niyo po ba kapag ka-summer din eh, doon na ulan. Lalo ngayon this coming December, abay, ang forecast ay raining din yan. Kaya antayin pa natin itong December. Ganun pagka-summer, pagka nag-change ang weather namin dito, talagang umuulan. Alam niyo ba ito ay may thunder. Talagang kumukulog dito gantong oras. Hindi nga lang ninyo marinig mga kaibigan dahil nga po eh, naka-voice over ako. Abay, nakakatuwa talaga naman may kulog-kulog pa ere. Talaga naman, ayan, nagbago talagang ulap oh. Talagang naging dark ang ating ano, sky talaga naman oh. Ayan, talagang ipinapakita ko sa inyo na talagang biglang pagbabago ang ano no, weather ano. Talagang napakaganda ng ano ng daigdig ano, dahil kapag ginusto ng kalikasan na umulan, uulan lalo dito sa amin. Abay, na-miss ko talagang ulan. Ayan si Dudong Jobin, abay finally nakaupo din siya. Pero sabi nga kahit na pasara na kami dito mga kaibigan, nag-aantay na lamang kami. Abay sabi ko nga eh, mamaya-maya tutulong kami sa kanya. Ayan nga nakaupo din si Dudong. Ang sabi ko sa kanya eh, okay ka lang. Sabi niya, yeah, I'm alright. Oo, talaga naman na kanyang pahinga eh ngayon nalaman niya malapit na rin sa magsara. Abay, antay-antay lang kami at makatulong kami sa kanya. Ano? Ayan nga mga kaibigan, talaga nga itong oras na ito ay talagang malakas pa rin ang hangin at talaga nga may paambon-ambon na ere. Talaga nga parating na siguro ang ano, ang ulan nere. Talagang lumalakas ang hangin at talaga naman na nagliliparan ang mga dry leaves dito mga kaibigan. Dahil sa lakas ng hangin talaga naman, ayan, nagalaw-galaw ang mga kapunuan. Ayan nga si Anilo, abay shout out sa'yo Anilo. Abay itinabi niya nga dito sa one side ang mga upuan na talaga umaambon. Diyan sa harapan niya mga upuan para naman habang nag-aantay ng order ay nakaupo. Abay inilipat niya dito sa side nito para makaupo sila habang nag-aantay pa yung iba. Abay may mga dumating pa pong grupo mga kaibigan. Kaya habang na tayo nag-aantay nagpapatili ng ulan, abay sige pagbigyan pa sila ano, at talaga na marapit na rin talaga magsara ang Dudong Joby natin. At talagang kami pauwi na rin din eh. Antayin na abay habang kami nga ni Dudong ay nandito, dito na kami talaga nagtambay. Antay na namin sa para magkakasabay na kami. Dahil wala ang kanyang kuya, kaya siya lang mag-isa ngayon. Wala siyang katuwa ngayon. Wala siyang Kopiko brother, oo. Wala siyang brother ngayon dahil ano nga sila, Banda, team nga silang dalawa, kumbaga Kopiko brother kung tawagin ko silang dalawa. Kaya sorry na lang Joven, saglit na lang naman si Kuya doon. Bayaan mo, next Saturday abay magkasama na kayo ni Kuya ano. Ayan nga mga nakaupo na abutan ng ulan, abay nagpapatila ng ulan ito nga mga nadidito. Abay yan, nakaupo na rin si Dudong Joven, abat ayan. Kumbaga eh tapusin na lang namin ng ulan. Abay talaga naman na magliligpit na kami ni pagkatapos umalis ng mga nakaupo dini. Opo, ayan na nga po mga kaibigan, lumalakas-lakas na talagang ulan. Opo, kami nakaipon talaga ng tubig diyan dahil medyo malakas din yun na sabi nga yung sunod-sunod ang ulan na hindi naman ganun very heavy. Talagang yung enough lang na nakaipon din talaga, nabasa din naman ang mga harapan diyan. Opo, nabasa din ang buong kalsada kumbaga. I need ulan here, I need more rains here at Alice Spring. Oo, we need. Ayan, close na nga po ang Kopiko. Nakapaglinis na kami, nakapag-ayos-ayos na din. Ayan, close na po hanggang sa muli ng ating mga pagkikitaan mga kaibigan. Thanks for watching this simple vlog. Hanggang sa muli.